Palagay mo, ano yung mga bagay na baka hindi, yung ikabigla nila pag na-discover nila about Sonja?
Very political, very firm sa mga paniniwala niya. So, kaya kapag may pinaniniwalaan talaga siya, sasabihin niya yon. Kunyari, against, opo, paninindigan niya yon.
Paninindigan niya yun.
Hindi siya magdadalawang isip na sabihin yun sa'yo na hindi, ito yung pinaniniwalaan ko.
Oh. Ay, very firm. Siya ba yung may tendency, very firm sa kanyang political views and at the same time, imposing? Kasi maraming ganyan. Firm sila sa pinaniniwalaan nila na hindi nila napapansin, ini-impose na nila na kailangan yung gusto nila, gusto din ng iba.
Gawin mo rin. Oo.
Di ba?
Opo.
Ganon.
I guess sa friends, opo, sa akin.
Eh paano sa boyfriend kung sakasakali, will she have that tendency to impose yung kanyang political views dun sa isa?
Sa relasyon.
Dapat same sila. Kasi feeling ko magkakaroon sila talaga ng debate or argument talaga.
Kasi ako, minsan napapansin, okay naman yung magkakaiba, pero lalo na yung daming tao na ayaw nyo ng diktador, di ba? Ayaw ng diktadorya. Ayaw ng martial law, ayaw ng diktadorya. Pero pag nag-impose, daig pa yung diktador. Di ba? Di ba ayaw niyo ng diktadorya? Eh bakit parang diktador din kayo?
Dinidikta.
Yung gano'n. Naiisip niyo ba yun? Na parang ayaw niya daw ng diktadorya, pero parang diktador siya. Di ba? Parang malala pa sa diktador kung makautos, kung maka ano, yung gano'n. So kayo, kung gano'n yung girl, ano yung dating sa inyo? Positibo ba yon? O medyo kinabahan kayo?
Mm.
Aakyat ba o bababa? Mga hakbangers! Akyat o baba?
Akyat o baba? Aba!
Wow, lahat sila umakyat.
Wala. Di sila nagpatinag ng mga sinasabi ni Bestie na umakyat talaga lahat.
Yes!
Unahin na si Mark. Mark, ano yung nagkumbinsi ba't umakyat ka?
Yung pinakadahilan.
Doon sa explanation kasi ng bestie niya, parang family-oriented siya. So, yun kasi yung hinahanap ko sa isang babae.
Eh, paano pag magkaiba kayo ng paniniwala doon sa
Doon sa, actually sa political views, kung may sarili siyang paniniwala, that's okay for me as long as wag lang pakialaman kung sakaling magkaiba yung political views namin.
Oh. Hindi,
Wala na lang.
Eh yun nga, di daw siya papayag.
gusto niya nga eh. Gusto niya nga parehas kayo. Oo.
Oo.
Ex yun sa kanya pag magkaiba kayo.
Oo, dapat parehas kayo. Paano?
Hindi siya main issue para sa akin talaga eh.
Sa'yo, eh sa kanya main issue yun.
So, ikaw magbibigay.
<laughs>
Kung ano yung gusto niya, susundin mo na lang.
Papakinggan ko siya kung ano yung gusto niya. Then,
Oo.
we will see kung <laughs> susundin ko.
Pag-usapan na lang. Basta may...
Depende kasi sa may kanya-kanyang political views kasi.
O, mas gusto mo na mag-Sabado nights na lang. Sa Sabado nights.
Hindi.
Ay, base sa chika ni Cha, hindi ganyan susundin. Pagdating sa political views
Oo, wala nga.
Oo.
niya, firm siya.
Siya talagang masusunod na.
Tama ba, Sonja? Firm kasi yung political views. Hindi ka masasway or pwede kang masway din naman.
For political views, yes, hindi ako masasway. But who to vote, I can be swayed.
Pero kung kunyari magkaiba kayo, what are you going to do? Kunyari, ang gusto mo puti, siya gusto niya itim.
Magkaiba ng political leanings? Ah.
Paano yon?
Well, at the end of the day, I can't buy his vote, so it's his vote, it's my vote.
Hmm.
Yeah. Pero,
So, magkaiba kayo.
Yeah, pero meron bang ano yon?
Pwede.
Makakaapekto ba yun sa iyong pagtingin sa kanya?
A little bit, yes.
Oh.
Actually, yun ang biggest fight namin noon eh.
Yes, oo.
Election noon. Kasi I was participating in the rally actively. She was campaigning actively also.
For someone else.
Oo.
Oo.
Tapos dumating sa point na huwag muna tayo mag-usap. Huwag muna tayo mag-usap. Kasi ayaw naming ma-destroy yung friendship.
Mag-suffer, oo.
Kasi mas importante yung relationship. Yun. So, hindi kami, ngayon, hindi namin pinag-uusapan.
Oo.
Kasi there's so many things that makes relationship. And yes, I agree with him na it's a small part.
Yeah.
It's a negotiable.
Yeah, it can actually work, 'di ba? Pwede kayong magkaiba talaga ng opinion.
Yeah.
At pwede kayong magkaiba ng opinion, pwede kayong magkaiba ng binoto, tapos pwede rin kayong mabuhay pareho.
Correct.
Yes.
Hindi kinakailangan mamatay nung isa.
Yes.
'Di ba? At hindi kinakailangan patayin mo din siya, 'di ba? Para for example, ang dami kong kilala na iba yung binoto ng anak, iba yung binoto ng nanay. So anong gagawin? Papalayasin yung nanay?
Iba sila paniniwala eh, di ba?
'Di ba? 'Di ba di-disconnect ka ba? Ika-cancel mo ba yung nanay mo? 'Di ba? Hindi ganoon eh.
Yes.
Iba-iba ang dynamics ng tao. 'Di ba? At the end of the day, mas maganda kung pare-pareho tayong buhay at sinusuportahan natin ang buhay ng isa't isa.
Tama.
Despite of the differences.
Correct.
'Di ba?
Okay, ikaw naman, RB. Ba't ka napaakyat?
Ah, yes po. So, gusto ko sa girl yung may paninindigan sa sarili. So, alam niya naman kung sinong gusto niya, so which is good. Sa political views naman, I think, I mean, everyone has the right to vote for who they want naman po. And then, basta wag niya lang dalhin siguro sa bahay yung away na yun. Kasi if we're opposing views, then parang mahirap siyang i-resolve kasi, di ba, masyado siyang complicated. So, yung away na yun, sa labas na lang, pero sa bahay, dapat sweet pa rin kami.
Basta may respeto pa rin natitira.
Yeah, respect.
Sweet pa rin kayo kahit magkaiba yung poster nyo, di ba?
Oo.
<laughs> Natutulog kayo, magkaiba kayo ng t-shirt, no? Ano.
Pero nagmamahalan sila.
At saka kailangan ba talaga pag-awayan?
Well, kasi minsan yung tayo mga Pilipino, ayaw natin magpatalo minsan eh.
Oo.
So doon na pupunta talaga yung sa away kasi ayaw natin magpatalo.
So hindi talaga yung tungkol sa pinaglalaban mo eh.
Gusto natin sa
Tungkol sa'yo yun.
Oo.
Paano, how do you deal with differences?
Yeah.
'Di ba? Hindi naman sa kung gaano kaguhusay yung ipinaglalaban mo. Paano ka kung nakikipaglaban ka? Kaya doon nagkakaroon ng diferensya eh.
Yes.
'Di ba?
Yes.
Yung aabot talaga sa ano, sa away ng malala, yung ganun.
Nangyayari yan. Even sa relihiyon, di ba?
Yeah.
Nangyayari yan eh, di ba? Kasi syempre may iba-ibang mga paniniwala.
Oo.
Yun lang naman yun eh.
'Di ba ang daling tanggapin katulad sa relihiyon? Eh kasi yun ang pinaniniwalaan niya.
Oo.
So alam mo, malinaw na hindi natin kinakailangan magtalo at magpatayan dito kasi hindi ko naman mababali yung relihiyon mo eh.
Tama.
So ganun din yun, 'di ba? You can try na ipaliwanag sa kanya yung views mo, pero para i-impose at magkaroon ng muhi sa isa't isa.
Ah.
Parang, yeah, that's too much. You can be upset and disappointed.
Yes.
Pero, eh, that's life, di ba? Hindi naman lagi tayong pare-pareho ng pinaniniwalaan at gusto kahit nga sa pagkain, sa
Correct.
Yes.
damit,
Kanya-kanya tayong
<laughs> Oo.
di ba?
gusto eh.
At yun nga, di ba, katulad yun, yin and yang kanina.
Mm.
Pero nabubuhay kayo ng masaya together kahit magkaiba kayo.
Magkasundo sila. Oo. Yeah.
Yeah.
So there. Yung pangalawa naman,
Pangatlo.
Si John.
Yung pangatlo na, si John.
Si John naman, pangatlo.
Ako po, kaya ako umakyat, pinaka nagustuhan ko sa kanya sa sinabi is yung sa tungkol sa sports na kaya niyang gawin yung mga sports kasi sporty ako. So, ayun, magkakasundo kami. Then, dun sa political, I'm understanding naman, parang pag-usapan lang natin, then, i-ano mo yung, sabihin mo yung point mo sa akin, and ayun, pwede naman akong, kung tanggap ko naman yon and alam kong tama, why not kung magbago or para sa'yo?
yeah.
Pakikinggan naman nga.
Oh, di ba?
Tama naman din.
Tsaka gusto niya sporty, di ba?
Oo.
Oo. Sporty, ito mahilig magbilyar. Yun nga lang, pag natatalo siya, tinataob niya yung lamesa.
Oh. Ang lakas naman ito.
Wow, ang lakas!
Ang bigat nun eh.
Ang bigat nun! <laughs> Ang bigat nun!
Ang bigat nun. Marmol.
Bionic woman to si Sonja, hindi mo na natatanong.
Si Sonja.
Okay, so maganda pang dating ang tatlo umakyat. Ano pang gusto mong sabihin tungkol sa kanya?
Si Sonja, forgiving siya. Kahit may tendency kasi siya na parang, meron siya dating ex na may multiple times na nakapag-cheat, pero finorgive niya pa rin ang finorgive. So, yon. Forgiving siya, tsaka lagi niyang tinitignan yung good side nung guy kesa sa red flag. Parang minsan gina-justify pa niya yung red flag.
<laughs> Strong siya, pero medyo weak siya pagdating sa pagmamahal. Parang ganon.
Oo.
Oo. Strength and weakness niya yung sobrang pagmamahal.
Correct. Madali siya magpatawad eh.
Oo. Kasi yun nga, may tendency mag-forgive na mag-forgive kahit nakailang ng cheating.
Yeah.
May psychology kasi dyan. Maraming dahilan kung bakit ang isang babae ay pumapayag na, o pumapayag o pinalalampas ang panloloko ng isang lalaki. May psychology yan. Pero wala na tayong oras, sa ibang araw ko na i-explain.
Ah, okay.
Binasa ko kasi yun eh. Bakit pumapayag ang isang babae na paulit-ulit na nag-cheat sa kanya yung guy?
Maraming salamat.
There's a psychology behind it. Wala na kaming oras, pero kung may time kayo, Google nyo. Dami nun sa ano. <laughs> Okay. Ano pa?
Attention seeker nga lang siya, tsaka needy. As in, may mga times na nagtatampo siya sa akin kasi hindi ko siya mapagbigyan. Siyempre,
Clingy.
Clingy,
businesswoman.
Hingi nga.
needy.
Oo, clingy, needy, ganyan. Siyempre, businesswoman ako, so hindi ako palaging available for her.
Oo. Yung kailangan nandiyan ka, di ba?
Dito ka, punta ka dito. Yeah.
Kailangan makatext ka agad.
Text, tawag, dapat andun
Oo.
Nakikita ka niya, nahahawakan ka niya, tama, Sonja?
ka.
Nakakausap ka niya, nararamdaman ka niya, yung ganon.
Yeah.
Ano ba ang love language ni Sonja?
Filipino.
Ah.
Galing siya magtagalog.
Ano ba? <laughs> Ano love language niya?
Parang nag-i-English naman siya.
Para sa akin, quality time.
Ayon.
Oh.
Kasi nga needy din siya eh.
Opo.
Di ba? Kaya gusto niya may quality time tayo eh.
Oo.
Kasi gusto niya, nandito ka, kailangan may oras tayo. Pag hindi niya nakukuha yon, paano siya?
Madali siyang magtampo. Tsaka sasabihin niya talaga sa akin na, ganyan ka naman, puro ka ganon. Kung ano dinadahil mo, sasabihin mo, wala kang pera, ganyan.
Oh.
<laughs>
Pero yung tampo niya ba matagal o mabilis lang mawala?
Medyo matagal then in a way na lagi niyang sasabihin yun kapag magkikita kami.
Ah, nanunumbat.
Ikaw nga kapag, oo, sabi ko,
Susumbat niya lagi.
Oo.
ikaw nga kapag,
Ah, baka may kinalaman doon dahil 30 na siya nag-bloom.
Oo.
<laughs> 30 na siya nag-bloom.
Hindi, yung party-party, yung lumabas-labas.
Late bloomer siya.
Late bloomer.
Di ba? Parang ganun eh.
30 siya nag-bloom.
Parang ganun siguro.
Tapos nag-bloom siya, 30 sila.
Medyo po.
<laughs> Sabay-sabay.
Iba,
30 silang nag-bloom. Ang init pa sana yung kilikili ko. Hindi nakaka-Coachella itong basa yung kilikili. 30, dugyot! Doogie Howser! Anyway, so ayon. Kasi nga, kung siya, magaling siyang magbigay ng oras, kahit hindi niya sinasabi, gusto niya ring matanggap yun pabalik eh.
Yes.
Tama.
Oo, gusto niyang may reciprocation.
Oo.
Kaya mas may bubog sa kanila yon kasi indirectly or hindi man nila sinasabi, alam nila sa sarili, pag ako, lagi ako nandiyan.
Oo.
Pag ako may oras ako, pero pag ako hindi, feeling niya, dinideprive siya o hindi patas sa kanya yung ano.
All out ako sa'yo eh. Oo. Oo. Yes. Dapat ko na yung binibigay ko. Sana gano'n din yung binabalik sa akin.
Yes, oo. So, after hearing that, anong decision niyo mga hakbangers? Akyat o baba?
Akyat o baba! Ay! Hala!